Ah, mga kaalom, ang video po namin pala ngayon ay tungkol lamang sa mga baguhan na nag-aaral ng mga installer. So, yung ipapakilala ko sa inyo yung mga parts po ng awning window na gagawin pa namin dito sa Parañaque. Ito po ay uh, wood finish po yung kulay niya at yung section niya po ay thirty-eight series. Kunting trivia lang po sa mga pangalan po ng aluminum at papakilala ko po sa inyo. Ah, ito po. Ito po yung tinatawag po namin na perimeter frame po ito. Ito po yung mukha nito ay yung tinatawag na perimeter frame. Ito yung pinakapaikot niya. Then, ang sa sunod naman po nito ay ito po. Ito naman po ay yung tinatawag po na center frame with holes po siya. Yan. Ito po yung butas na to, yung tornilyo, tornilyuhan po yan dito. Yan. Center frame with holes po yung tawag po nito ng aluminum po nito, yung aluminum profile niya po. Then yung sunod niya naman po is ito po. Ito naman po yung tawag po nito sa aluminum profile na po ay ito po yung tinatawag na panel frame po siya. Yan. Ito po yung tinatawag na panel frame. Tapos yung isang part pa po ng awning window ay ito po. Ito po yung tinatawag na small molding po siya. Para po ito sa takip po ng kanyang uh, panel po. Tapos mayroon din siyang may mas malaki po nito. Ang tawag naman po doon ay big molding naman po para po sa may transom po siya. Tapos yung screen niya po, yung perimeter po ng screen, ay ito po yung gagawin ko po ay ito po yung tawag sa aluminum profile na po ito ay one by one tubular po siya. Ito po kakapit po yung frame po ng screen po natin ng awning window. Kasi po yung screen po nito ay sliding type po yung gagawin po natin.
Tapos ito po, ito po yung tawag po nito ay screen frame po siya. Screen frame po ang tawag po nito. Ito po yung frame po na screen po natin at ang screen po na gagawin po natin ay yung security screen po. Ayun lang po yung trivia po namin sa aming ginagawa po dito sa Parañaque na awning window po. So, yun lang po.